Good morning, good morning mga guys. Nga pala nandito ako sa Dalampasigan ng Samilco Beach Resort dito sa Calbayog City, Samar. Uh, short vlog muna ako, short vlog video dito habang nagpapahangin mga guys. Kumusta tayo dyan kung saan mga naroon mga guys. Stay put lang tayo mga guys. Ingat-ingat sa bawat sandali. Mga alon, medyo maalon ngayon mga guys. Eh, kahapon ligo namin sa Catbalogan eh. Alon. Yung karagatan ng Calbayog City, Samar. Bilang ko yung alon, kaso nga lang di ko mabilang. Bilang ko na yan kanina, eh, dahil pa yung kasunod, kaya nakalimutan ko na mga guys. Kung ilan na yun. Ayun, naglalayag, naglalayag na bangka, pambot. Naglalayag na pambot. Halos hindi makita mga guys. Natatakpan ng alon. Pambot na yun. Bulag tong camera to, hindi makita yung pambot ko. Zoom ko na nga mga guys. Hindi makita. Hindi makita yung pambot. Ano, ano sa may bukid, madilim. Masyadong layo. Yan o. Maliit lang bahagi nakikita ng pambot. Maitim. Kaya balik ko na sa normal viewing mga guys. Hindi rin naman makita kaya gawa ng malayo talaga yung pambot na yan. May mga cottages dito. Walang katao-tao dahil araw ng Lunes ngayon. Working days.
Eh, abot na rin sa pako. Abot, abot. Weekdays ngayon mga guys. Kaya walang katao-tao yung mga resorts dito. Kahapon to marami. Eh, Linggo, Sabado at Linggo, marami ang pumunta dito. Isla na yan, mga isla na yan, oh, hindi makita halos. Dahil mapags. Mapags pa dito ngayon mga guys. Kaya halos hindi makita isla eh, kahit isom mo. Itong aso na to, napuyat siguro itong aso na to. Puyat. Overnight yata to, kaya naiwan oh. Overnight to, uh, may hangover pa yata to, kaya naiwan. Tumayo, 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 tumayo na aso, nagulat eh. Nabuyan ko ng buhangin mga guys. Oh, tumayo. Nagulat, yung aso nagulat. Sarap-sarap ng tulog ko, sabi niya. Istorbo ko nito ah. Nagulat si Dugi. Dugi! Dugi! Dogs! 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 Yung aso oh. Ang sarap ng tulog eh. Sinagisan ko ng buhangin, nagising.
Ito yung Maharlika Highway. Ito dumadaan lahat ang halos galing Mindanao. Papasok ng Metro Laguna, Baguio. Salamat mga guys, hanggang dito na lamang. Salamat sa inyong pagsama.